Sa imburnal, sa putikan. Sino nagturo sa akin, Dom? Si Winston. Ikaw at ang mga taong katulad nyo. Ginagawa ko lamang ang mga tinuro nyo sa akin.
Pabayaan mo muna ako magpaliwanag. Matagal ko nang gusto sabihin sa'yo na hindi totoo ang binibintang mo sa akin. Na ako'y kasabwat ni Winston. Eva, ang totoo. Kaya ako tumulong sa inyong dalawa nun ay...
Umalis ka na. Ikaw at si Winston ay iisa.
Halika! Halika, pasok ka! Umupo ka! Sandali ah. Umupo ka muna, sandali lang. Eva! Eva, lumabas ka dyan! May bisita ka dito! Eva, halika dito, dali! Ah, eh, si Dom, nagkita kami kanina sa bilihan ng prutas. Din pala siya namimili. Kukuha lang kita ng mainom, ha? Sandali. Ah, naku, wala na nga pala tayong soft drinks, ha? Bibili muna ako sa tindahan. Sandali, ah. Sandali, sandali lang ako. Ah, mm, teka muna, diyan ka lang, ha?
Mabuti't inabutan kita dito, Eva. May... May sinabi sa akin si Hannah tungkol sa...
Lilipat na ako bukas.
Bakit, Eva? Bakit mo ulitin ang ganung masamang karanasan?
Huwag mo na akong pakialaman, Dom. Sino ka ba't ano ka ba sa buhay ko?
Bakit sa kamag-anak pa ng lalaki ng loko sa'yo?
Marami pa akong ginagawa. Hindi pa ako tapos mag-empake.
Bakit kay Chris pa? Bakit sa isang may asawa na?
Mahal ko siya.
Noon, nasa banig ka. Lumipat ka sa sahig. At ngayon, sa pusali na!
Oo, masama na akong tao. Sabihin niyo na sa akin lahat ng gusto mo sabihin sa akin. Nakalimutan mo na ba, Dom? Sino nagtulak sa akin sa pusali? Sa imburnal? Sa putikan? Sino nagturo sa akin, Dom? Si Winston. Ikaw at ang mga taong katulad nyo. Ginagawa ko lamang ang mga tinuro nyo sa akin.
Pabayaan mo muna ako magpaliwanag. Matagal ko nang gusto sabihin sa'yo na hindi totoo ang binibintang mo sa akin. Na ako'y kasabwat ni Winston. Eva, ang totoo. Kaya ako tumulong sa inyong dalawa nun ay...
Umalis ka na. Ikaw at si Winston ay iisa. Pareho kayong baboy. Baboy!
Pasok mo yung mga maleta, Ador.
Sir?
Tulungan mo ipasok yung mga gamit.
Opo, sir.
May mga tao pala rito.
Makakatulong mo yan. Huwag ka mag-alala, walang alam yung mga yan. Ayoko mag-isa ka rito pag wala ka. Oh, okay ba? Iyong iyo ito, Eva. Your home, our home. Gawin mo ang gusto mong gawin nang walang takot at pangamba. Kung malaman man ito ng asawa ko at ng kamag-anak niya, huwag ka matakot. Huwag ka matakot sapagkat uh, hindi rin ako natatakot sa kanila. Kaya lang, mas magaling yung tahimik tayo nagsasama dito, di ba? Sana naman eh, hiwalay na kami mag-asawa bago nila matuklasan ng tungkol sa ating dalawa.
Mag-iingat ako, Chris.
Okay ba?
Mm-hmm. <laughs>
I have to go. Meron akong kausap ng mga exporter mamayang hapon eh. Babalik na lang ako mamayang gabi after office hours, no? And it's going to be regular.
Blanco?
Bahala ka na riyan.
Napakalaki ng tiwala mo sa akin.
Gusto ko kasi magtagal ang relasyong ito, Eva. Bye.
Kailangang magtagal, Chris. Hanggang maubos ang kabuhayan ng asawa mo.